Magandang araw po mga kaibigan, kumusta na po kayo? Sana ay nasa maayos na kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan saan man naruroon. Welcome na naman po sa aming munting backyard para sa isa na namang episode. Ang topic natin ngayon ay para sa mga baguhan o nagbabalak na mag-alaga ng inahin para sa piglet production, isang magandang pagkakakitaan kung may sariling inahin na pasemilyahan sa pamamagitan ng natural method gamit ang barako o artificial insemination. Kapag nanganak na at mahiwalay ang mga biik ay maaari nang ibenta. May mga katanungan kasi ang mga bagong breeders kung dapat bang pakainin ang inahin sa araw ng pagbulog o A I. Totoo ba ang mga paniniwala ng iba na nagiinit ang katawan ng inahin kapag pinakain at posibleng maluso ang semilya? Ito ang sasagutin natin sa abot ng aking makakaya at sa simpleng pamamaraan lamang. Tapusin lang ang video para makakuha ng mga simpleng kaalaman at maliwanagan kung anuman ang mga paniniwala ng iba. Umpisahan ko na muna ang paliwanag ko sa paglalandi ng inahin para mas maintindihan ang topic. Ang estrus period o paglalandi ng inahin ay magaganap kada eighteen to twenty-one days, more or less, regular na po ito, kung hindi mabantayan ay uulit-uli sa kaparehong araw. Sa unang araw na nakikitaan ng mga signs na paglalandi ay sa ikatatlong araw naman ang average day kung saan ang pinaka-peak na paglalandi at kapag nag-standing heat na ay dito na pabarakuhan o A I. Sa ganitong pagkakataon ay sadyang mas umiinit na ang katawan ng inahin kumpara sa normal niyang body temperature. Alam naman siguro natin na sadyang mainit ang katawan ng mga baboy dahil wala silang sweat glands o hindi pinapawisan, ibig sabihin ay mas iinit pa sa panahon ng paglalandi. Kaya advisable na magpaligo, may maaliwalas na kulungan at may maiinom na tubig sa lahat ng oras para ma-regulate ang init sa katawan. Ano naman ang dahilan sa pagtaas ng body temperature ng inahin sa panahon ng paglalandi? Ito ay ang body mechanism ng mga inahin upang labanan ang mga possible infection na papasok sa kanyang katawan. Sa case na ito ay ang pag-introduce ng physical na barako sa panahon ng natural na mating nila o ang pagsemilya sa pamamagitan ng A I. Parang defense mechanism nila ito sa mga posibleng contaminants na dala ng barako o ng semilya. Katulad lang din po sa tao, halimbawa kapag may ubo, sipon, U T I at iba pang infection, tayo ay magkakalagnat para labanan ang mga bakterya sa ating katawan.
May mga bakterya kasi na namamatay dahil sa mataas na body temperature. Kung hindi gagaling ay dito napapasok ang mga gamot tulad ng antibiotics. Sa uulitin, ang pag-init sa katawan ng inahing baboy sa panahon ng paglalandi lalo na sa peak period, ay upang labanan ang mga possible contaminants na dala ng barako o ng kanyang semilya. Ngayon ay balikan natin ang tanong, kung pwede bang pakainin ang inahin sa araw ng pagpapabulog o artificial insemination. Ang sagot ay, pwede pong pakainin. Pero regulated lamang sa dami dahil sadyang nawawalan sila ng gana sa pagkain kapag maglandi, lalo na kung peak period at standing heat. Para hindi magiging waste ang pagkain. Halimbawa kung ang pakain sa kanya ay dalawang kilo sa isang araw ay bawasan lamang at gawing isang kilo per day. Mapapansin naman talaga natin na nawawalan sila ng gana sa panahon ng paglalandi at isa ito sa mga senyales bukod sa discharge, pamamaga ng ari at iba pa. Hindi ba iinit ang katawan nila kung pakainin, at baka hindi matuloy ang pagbubuntis? Ito po ay mga maling paniniwala noon at naipasa sa kasalukuyan, wala pong katotohanan ang mga ganitong misconceptions. Marahil ay nagiging rason na lang ng ibang nag-aalaga ng barako o sa mga nagbebenta ng semilya kung hindi mabuntis ang inahin, parang nagiging alibay na lang nila ito at ipapasa sa mag-aalaga ang rason dahil pinakain. Marami pong mga dahilan kung bakit hindi mabuntis ang inahin, katulad ng kakulangan sa nutrisyon, sakit, timing sa pagsemilya, mismanagement at marami pang iba. Hindi lang ang kondisyon ng inahin ang tinitingnan natin dito, pati na rin ang sa barako o ang semilya nito, kung healthy o quality pa ba. Katulad sa nabanggit kanina, na normal lang ang pagtaas ng kanilang body temperature sa panahon ng paglalandi. Bagkus ito ay nakakatulong pa dahil ito ang kanilang defense mechanism upang maihanda ang kanilang katawan sa pagpasok ng ari ng barako at semilya nito. May mga kasamang contaminants kasi ito, at kailangan niyang malabanan upang hindi magtuloy sa impeksyon. Kaya minsan ilang araw simula ng mabulugan ay may impeksyon lalo na kung mahina ang resistance niya sa mga bakterya o contaminants na pumasok. Mapapansin na lang natin ilang araw simula ng mabulugan ay nagkakaroon na ng discharge na mabaho at pagsapit ng twenty-one days ay magrihit ang inahin. Sana ay naliwanagan po kayo patungkol sa pagtaas ng body temperature sa panahon ng paglalandi ng mga inahin, na ito ay normal lamang bilang panlaban sa anumang possible infection, at sa maling paniniwala na ang pagpapakain sa araw ng pagpapabulog o artificial insemination ang rason kung bakit tumataas ang kanilang temperatura at hindi mabuntis, katulad sa mga nababanggit ko sa ibang videos, na mag-provide ng maiinom na tubig sa lahat ng oras para makainom sila anytime kung nauuhaw at ma-regulate ang body temperature. Gawin lang natin ang mga nararapat sa ikabubuti ng ating mga alaga at magtagumpay sa negosyong ating pinasukan, ang piglet production.
Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Hanggang sa muli, daghang salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.